Manguha tayo dito ng camote, Frenny, sa bundok ng tralala. O, ante mo, dandayuhan pa din eh.
Dito sa buknod.
Diba? Eto, Frenny, so, nanguha ng mga camote sa ante, oh. Kalalaki, oh.
Hindi po nga naapakan ko sa ito.
Oh. Yada!
Sura sa mo ayo ah. Ang ko. Kuha mo na. Dapat pa na sila pagtanom nakanganga, nakaburikat para pag dukot sa tayod, nakanganga man kaya pag nakabuka ang puyi.
Ay, naku, nagbuburikat daw, Frennies.
O ado din ho, marami na ini pagpara-para matihan ho.
Pagtanom ko naman o
Ngaon.
Tara.
Sa ano na lang ini ho, sa kanap. Dapat may tayod ang kanap.
Ang ante mo, dali mo sa bundok, manguha ng camote. Parang iraga ba?
Di gumyang.
O, pagbuta naman sa ibaba, masakat man siya, Frennies. Kaw.
Adoy ako.
Manghar ba tayo dito, Frennies? Manghar ba tayo?
Para durok-dok na. Hmm. Wala na tayo.
May nakita ako, ante, wait ha. To sili! Sili, oh. Siling pula. Kunin natin, Frennies, kay sayang. Oh. Oh, meron pang eto. Diba? Sayang lang, Frennies. Kunin natin. Tanim to nila, mama. Yan, ito pa. Hmm. Oh, yan.
Bakal ka doon ho.
Yan o, auntie. Yay.
Eh, bakal ka doon ho.
Daming ano.
Sabihin mo, ano?
Bihon.
Dili ka sabihin mo camote na ano.
Camote na inukukan.
Hindi ah.
Hoy, ito. Ang laki na nakuha, Frennies, ni auntie, oh.
Oo, kubutangan na.
Oh.
Uy, di pagparablag eh, kung may umayo.
Ulit. Mag-ayo man. Sa'yo lang aayo, auntie. Mm.
Ay, maayo. Ako lang ini. Maayo ka man ini.
Aray.
Ang lamig, sobra.
Hmm. Tug, tug, tug. Yan, yan, ano, ano. Nag-vlog ka pa?
Nagwa-vlog ako. Ba't ba ayaw mo pakita sa vlog? Hello, vlog. Ayan si Ate Melanie, oh. Oh, di ba nagtatago?
No, no, no.
<laughs> Si Auntie nga eh. Mahigit isang taon ko na binablog. Kita mo, hindi nagtatago.
Nagkakakitaan na.
Pag sumeldo na kami ni Auntie, wala pa eh. Ano pa lang siya, Frenny? Stars pa lang. Hindi mo pa siya pwede ma-withdraw. Ang stars.
I-withdraw na sa mga puro star.
Ay, huwag ka mag-alala, Auntie. Pag nagpadala foreigner mo, makakapag-withdraw na tayo.
Ang kanang puro na na.
<laughs>
Ang mga maasahan ng mga apano.
Lahat ng nakikita nyong yan.
Amin yan. Amin yan.
Sabi nila, sabi ni Ante. <laughs> Punta kayo dito, Frennies. Join us.
Kamuti lang kami.
Punta kayo dito sa farm. Ito pala nakukuha ni Ante na kamote. Ayan pa lang.
Ang para ukada na nila ini.
Oh.
Wala ni gawa.
Gaway na makatul.
Hindi, ibig ko sabihin ang garay sa Amerikano. Ano? Ay! Dako daw sa ka natakso to do.
Ano?
Kada ko ang wara.
Kaya kung kayo may tanim, Frennies, tawagin nyo lang si Ante Hustler yan. Lalo na yung walang taong ano, bantay sa mga tinamnan.
Adaw, adaw!
Tawagin nyo lang si Ante. Kayang-kaya yan.
Saan na ini nagtayo do sa kanak na? Kaya wala na himuno.
Mamaya ipapakita ko, Frennies, sa inyo para umakyat si Ante ng kaimito at ng rambutan. Basta kung sino may gusto mamaya pag-akyat ni Ante, pumunta sa bahay. Free ang pag-akyat. Bahala umakyat si Ante niyan. Kukuha lang pa kayo ni Ante.
Sa kay din isaba. Kahit sa bungagan, kahit.